Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang F na may tunog na F. Magsimula na tayo. Ang titik F ay kumakatawan sa tunog na F, tulad ng tunog sa salitang football, football. Paano ba natin gawin ang tunog ng letrang F? Upang mabuo ang tunog na F, ilagay ang dulo ng iyong pangitaas na mga ngipin sa ibabaw ng iyong ibabang labi. Pagkatapos, palabasin ang hangin mula sa iyong bibig habang pinananatili ang posisyon ng iyong labi at ngipin. Subukan natin. F. F. Maaari mo rin pahabain ang tunog na F. Subukan mo nga. Sa wikang Filipino, ginagamit natin ang letrang F sa mga hiram na salita at pangalan. Halimbawa, makikita ang F sa mga modernong salita gaya ng football at folder. Karaniwan din itong ginagamit sa mga pangalan ng tao at lugar, gaya ng Felisa, Filemon at Fort Santiago. Narito ang ilang halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa titik F. Subukan nating pakinggan at ihiwalay ang panimulang tunog na F sa bawat salita. Sundan mo ako ha? Handa ka na ba? F, Ilipino, Filipino. F, Eresa, Feresa. F, Hernando, Fernando. F, Elisa, Felisa. F, Utbol, football. F, Idel, Fidel. F, Laura, Flora. F, Elipe, Felipe. Filipino, Feresa, Fernando, Felisa, Football, Fidel, Flora, Felipe.
Magsulat tayo ngayon. Ang letrang F ay tumutukoy sa tunog na F. Ito ang malaking letrang F at ito naman ang maliit na letrang F. Magsulat muna tayo sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba? Para sa malaking letrang F, gumuhit ng isang tuwid na linya pababa. Pagkatapos, gumuhit ng dalawang pahalang na linya, isa sa itaas at isa sa gitna, parehong patungo sa kanan. Para naman sa maliit na letrang F, magsimula sa pagguhit ng isang paikot na kurbang linya pataas, pagkatapos ay pababa tulad ng isang kawit. Ipagpatuloy ang tuwid na linya pababa at pagkatapos, gumuhit ng isang maliit na pahalang na linya sa gitna. Ayan, ngayon natutuhan na natin ang letrang F. Patuloy tayong mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!